Ayan guys, so dito ako ngayon, no, dito ng isda. So ayan, nakita niyo sila nanay. Maghapon yan sila dito.
Oo, maghapon talaga kami.
Ito.
Dapat mare!
Ito yung isda nila na
Nagtingin ako doon ng pichay.
Karpa.
Ah, nakawa ka na?
karpa. Eh, ito pala yung karpa, nay.
Oo, nandito. Opo,
Ah,
Karpa.
karpa yan.
So masarap ito.
sarap po yan.
Ah,
Sarap yan po.
Ito yung karpa.
Sigaw ito.
Ito naman yung sinasabing ito.
Ah, ito.
Ay, grabe.
Da, dalag. Dalag.
O, dalag.
Yan, yan ang ito.
Ito yung, ay, ito yung hito.
Ang maliit na dalag.
Gusto nyo ano, pang-ihaw, mga mahilig dyan mamulutan. Ito yun.
May hito ka ito.
Uh, ito yung tinatawag na ala, ano to, tabang alat.
I, alat.
alat. Ay, tabang.
Ah, tabang ito.
Ay, tabang ba yan?
Ah, yan yan, tabang.
Uh,
Ang alat naman yung bulig.
Ay, yung buhay yung tabang.
ayun. So, ito. Ay, nakikita nyo, ang gwapo ko pala pag may hawak akong isda. Ayan.
<laughs>
<laughs> Kita mo, pinagtawanan ako nila nanay, oh. So, ibig sabihin, hindi totoo yun. <laughs> Ito, ah, uh, mas gwapo pa pala sa akin yung isda. Ayan, ayan, ayan. Si ate. Te, tingin ka, te.
Hello. Hi.
Ayan, ayan, si Ana, si nanay. Opo.
Tapos, ito na kami dito.
Ah,
Mamura lang ka namin.
uh, mura lang ang isda nila. So, ito, may hawak akong isda. Ito tinatawag na karpa. Anong masarap na luto dito sa karpa, nay?
Ano, adobong ginataan.
Adobong ginataan. So, ginataan siya na inadobo.
Adobo muna bago gataan.
Ah, adobo muna bago gataan. So, adobo sa gata.
Pwede rin ihaw, gano'n.
Ihaw. Masarap din sa ihaw.
Adobo sa gata. Pwede prito.
Sarap pala. Amoy pa lang, isda na. <laughs> So, ayan. Amoy isda naman talaga, guys, eh. Ah, uh, magkano po ang kilo nito, Nay?
Ah, fifty.
Ah,
Ah, uh, so, ito, ito po talagang hanap buhay niyo, Nay.
Ito lang talaga hanap buhay.
Hmm. Nay, pag nakikita ko sa camera, pag nagtabi tayo, ang ganda mo pala. Di ba? <laughs> Si nanay. Binubulak ko si nanay, eh, no? So, yan ang hanap buhay nila rito sa ano, sa araw-araw dito yan sa highway ng Santa Maria, Bulacan, ano?
Araw-araw. Makaiban.
Makaiban, Barangay Makaiban, ayan.
Ay,
Uh, Santa Maria, Bulacan. So, kung gusto niyo bumili ng isda, punta kayo dito, sariwa pa to.
Sariwa ba po yan?
Ayan ang mga isda namin. Binabantayan ni nanay.
Po, dalag.
Punta natin mamaya ang dalag.
Ano ba si?
Tapos,